I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ito meron tayo ditong pumunta sa bahay at magpapa-wiring kasi itong kanyang ebike eh walang signal, walang busina, walang headlight. At ang sabi niya eh nangatngat yung mga wiring sa loob. So yan, gawin na natin na isang mabilis. Tatanggalin natin itong pinaka-ulo para makita natin yung wiring sa harapan. Okay, so yung mga ka-DIY, no, sobrang brittle na rin pala ng mga wiring nito. Talagang putol-putol siya talaga. Ayan, no. Tulad nito, yung kanyang signal. Putol-putol yung signal. Mga wiring talagang putol na. Ayan, no. Ito yung kanyang relay. At ayun, marami siyang putol dito mga ka-DIY, kaya ititrace pa natin yung ano nito. Ayan, oh. Halos putol-putol na talaga. Ayan, oh. Ay, ay, ay. Putol-putol na talaga yung kanyang mga wiring. Ayan. Kaya magre-rewiring tayo dito. Maglalabas tayo ng bagong wire. Ayan, oh, sobrang dami na naputol dito. Ito mga iba rito, yung mga wire to papunta sa likod eh. Okay, tignan natin kung ano magagawa natin dito. So, ayan nga. At yung kanyang mga wiring ay putol-putol, pati ito sa busina, kaya wala rin busina. Putol na rin talaga yung mga wire. Nginatngat yata ng daga daw to sabi. Yan dito, no. So ang isa sa una natin chinek dito yung kanyang converter. Okay pa naman yung converter niya, meron pa naman supply yung converter. At yan tayo magsisimula. Madami kasing wiring yung mga nawala dito, kailangan natin tong i-trace. So isa-isahin natin. And then tetesterin din natin kung okay pa tong kanyang flasher relay. So dito mga ka-DIY, una kong checkin muna tong kanyang flasher relay. Tignan natin kung maandar. Basic lang naman yung pagte-test niya. Kuha lang tayo dito ng live na 12 volts and then kakabit ko lang ng ganyan. And then yung tester natin.
Yun. So ibig sabihin okay pa yung kanyang flasher relay. Gumagana pa yung kanyang flasher relay. So tinester lang muna natin dito. This time naman mga ka-DIY, tinitrace ko dito kung nasan dito yung linya ng busina. So dito, ito kasi yun, yung pink na to. Lalagay ko yung aking tester. Kapag ka umilaw yan, nagkaroon ng voltage, ibig sabihin okay yung kanyang busina. Pipindutin ko dito. Yan, yan yung busina niya eh. So ayan, pipindutin ko na mga ka-DIY. Yun, so okay yung linya ng busina. Yan, kumbaga ganyan lang yung ginagawa ko dyan. Iniisa-isa ko lang muna yung mga parts kung saan yung medyo madali muna. So una kong buhayin muna yung busina. Ito, sana okay yung busina niya kasi pagka hindi to okay, bagay madali naman bumili na ito eh. 12 volts lang kasi itong busina niya. Sa mga motor shop makakabili tayo niyan. So lalagyan ko siya ng isang linya na ground and then etong isa na to kahit saan dito. Ayan mga ka-DIY, meron tayo nakuha ditong ground and then ito yung isa natin, galing busina. So yan, didikit ko lang siya dito and then pipindutin ko yung push button ng busina. Okay, one down mga ka-DIY. Pipix ko na lang yan. So okay na yung busina. Okay mga ka-DIY, 1-0. Ito na yung busina natin. Okay, sunod naman natin ngayon yung pagkakabitan nitong relay, no? Ang kinakailangan natin makakuha dito is makahanap tayo dito sa, ayan, yung daming putol-putol na wire. Kailangan natin dyan ng 12 volts. So, ito yung pinaka 12 volts dito. Ayan, ayan, ayan. So, ayan, napansin nyo, meron siyang supply. So, ito isang piraso na to, na 12 volts. Dito natin yung kakabit sa kanyang relay sa may letter B. So, ayan, may letter B dyan. So, kakabit ko na na isang mabilis. Okay, yung mga ka-DIY, nakabit na natin yung kanyang relay. So, ginawa lang natin siya ng paraan. Inipit na lang natin siya. Ginamit natin yung dati niyang socket. Yan. Try natin. Si-signal ko na mga ka-DIY. Ayan. So, ayun. Ibig sabihin, okay na yung kanyang signal. Meron dyan sa likodan. Okay na yan. Dito na lang tayo ngayon magwa-wiring sa harap. Ang common na signal kasi dito mga ka-DIY, etong orange, tsaka etong kulay blue. Yan, okay, 2-0. Almost 3-0 na. Konti na lang to mamaya. Doon na tayo sa ilaw magko-concentrate.
At yan, nilagyan natin siya ng bagong socket kasi nawala na yung mga socket niya dito eh. So ito yung para sa signal left and right. Sunod ko na may titrace yung kanyang headlight. Yun naman mga ka-DIY, dito naman sa kanyang headlight. Medyo kung minsan malilito ka sa wiring kasi dapat dito talaga may tester ka. Tulad nito, meron siyang green at saka white. Pero ito kasing green tsaka white, ano to? Ito yung sa headlight eh. Ayan. Ito karugtong papunta dito sa kabila. Malamang ito na yung kasi naputol eh. Yan, pagtapos niyan, dito naman sa kanyang wiring, yung white at blue, ito yung ano eh, yung tinatawag na high and low. Tignan natin. So yan, may power na siya para sa high, and then dito sa low, ipindutin ko lang yung switch dito para sa low. Yun, meron na rin siya. So konti na lang mga ka-DIY, matatapos na to. Okay yun mga ka-DIY, nakabit na natin. Nilagyan din natin ng bagong socket. So dito para sa kanyang headlight. So medyo masalimuot kasi yung color coding nito, kaya doon sa mga baguhan medyo mahihirapan pa kayo. Pero yun, gusto ko lang i-share na ganito yung pag nagtitrace ako ng mga sira ng wire. So headlight natin, headlight yan. So dito naman sa may high and low, yan, okay na rin yung high and low niya. Yan, mukhang yun lang yung ating gagawin. Tapos ipipix na natin to. Titignan na lang natin kung meron pang ibang mga paputol na wire. Okay mga ka-DIY, sasara na natin. At mamaya final test na lang natin kung okay na siya. So yun, na-try natin, na final test natin ngayon yung ano niya, yung kanyang ano. So ayan, may ilaw. Headlight, headlight. So okay, may headlight. High and low. High and low. Pindutin mo lang, ayun, nag-high and low siya. Signal. Okay, sa kabila. Yon, busina. Yon. Okay na mga ka-DIY. So ayun. At nagawa na natin yung wiring niya. Medyo sa iba, sa baguhan, medyo mahirap yung kasi masalimuot. Pero pagka sanay ka na, eh, practice-practice lang kumbaga yan. Yun. Ayun, maraming salamat boss. Thank you, thank you. Sige. Okay. Sige. Okay, okay.